Sa wakas, nagkatagpo rin sina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Grabe! Ang daming umaasa at nag-aabang sa kanilang unang pagkikita matapos ang sensasyonal na hiwalayan nila. Pero hindi naman sila nagpatalo. Todo bigay pa rin ang Kathniel sa kanilang performance. Hindi pa rin mapigilan ang kilig ng mga fans sa kanilang tambalan. Parang superpower talaga. Nakakatuwa pa. Si Daniel pa mismo ang nag-alalay kay Kathryn pagbaba nila ng stage. At nagpabeso pa si Kath sa kanya habang dumaan sa backstage. Parang walang nangyaring away. Grabe! Ang sweet talaga nila. Tapos, pagkatapos ng gabing iyon, ang dami na naman ang nag-aabang na baka magbalikan sina Kathryn at Daniel. 11 years na sila magkasama. Tapos maayos pa ang pagkikita nila sa Christmas special. Grabe! Ang mga spekulasyon tuloy lalo. Lalo pang nagulantang ang mga tao nang makita na binura ni Daniel ang breakup message niya para kay Kathryn sa kanyang Instagram. Sa halip, mga litrato na lang ni Kathryn ang nandun. May caption pa na, "Ikaw at ako." Aba, aba, pero, baliktad ang mundo. Mga bes, pagkalipas lang ng ilang oras, tinapos na ni Kathryn ang lahat. Sa kanyang Instagram post, may caption pang, "Appreciation post for the little things that have been making me smile the past few weeks. No looking back, only moving forward." Hala, wala na talagang pag-asa. Pero sino ba talaga makakapagsabi? Mga Kathniel, kapit lang, baka may sorpresa pa sa atin.